Ayan na po yung mga bagong bisita natin. Ayan, mga eagles daw ito. Ayan, oh. Oh, mga riders. Thank you, thank you. Ayan po. Early birds. 9. Ayan, shoutout lang po muna tayo. Medyo na busy na ako sa loob. Ayan. Ayan, isa po sa mga kumain doon sa kubo sa baba. Ay, ayan mga ka-farmer, isang malamig na araw. <laughs> Wala namang ulan. Para bang ano, feels like. Ayan oh. Yung alam mo yung feeling, yung parang may bagyo. <laughs> Pero wala. December, parang ganon ba? So, ayun, tayo po ay papunta na sa Lechonan. It's 7:45. Meron pa tayong kalapati na sa labas. Yan ang isa sa mga kailangan pag-aralan ko. Kung paano mag-training talaga na alam mo yun, makakapasok lahat. Mabilis yung trapping, tinatawag yung pag nagparonda ka tapos biglang mabilis po ang pagpasok. So ayan, dahan-dahan lang. Kailangan talaga dyan time. Pero nandiyan naman yung passion mo, eh kaya naman yan. So ayan mga ka-farmer, gusto ko palang batiin si Tito Noel Yabot ng Houseland Subdivision. Mexico, Pampanga na ba yon, Tito? Or San Fernando? Basta yon. So, Houseland Subdivision. Papabati po siya. Sabi ko sa kanya, binati kita kahapon, naalala ko yung hagod eh. O sana makapasyal kayo, Tito, as soon. <laughs> Kaya lang aalis pala kami, no? So, pwede naman. Ayan, dami po. Magpapitas ka na lang kay Rambo kung gusto niyo pong pumunta. Weekdays. Marami-rami po yan. Hindi naman ko agad nasisira yan. Dami, oh. Ayan, oh. Ito nyo. Hagodness. Ayan, dami. Saktong-sakto yung size. Tapos, ang ganda ng meeting namin nung linggo. Ang ganda ng paghihiwa-hiwalay. Ngayong araw ng Sabado, dalawa ang absent. Napakaganda. So, ayun, wala daw si Dexter. Si Jello wala din. Oh, ayan mga ka-farmer. Ang balita ngayon. Kahapon naglinis sila. Ay, okay, kaunting down-down pa. Ayan.
Yan. Isa lang ang pinaluto ko, dadalawang isip ako. Sabi ko, isa na lang. Kasi, sabi ko kay Bebe, may reservation ka ba? Wala naman daw gaano. Eh, meron tayong isang buo na nakaluto dyan, naka-prepare ba? May isang ano tayo buo na pinaluto ako. Noong kailan ba yon? Noong Thursday, Wednesday, mga Kafarmer. Wednesday. So ayan, ito ang ating ready na ang ating dance floor. Oh. Baka sumabit nga dito yung ano, pero hindi naman po siguro. Kailangan lang linisin yung mga bata nagkalat ng mga, nako, mga bata dito kahapon. So ito hindi dito to, dito to. Dapat ito na andito. So pwede din naman. Sayang nga, wala kasi ako nung ginawa ito, pero hindi ito yung nasa ano ko eh. Nasa aking radar. Ito dito siguro. Facing na lang kasi ano sa tingin nyo, mas maganda ata nakaharap na gano'n, ano? Hindi kasi nakaganon, hindi makikita dito yung mukha. Tapos ito Nel, dito na lang para yung dance floor buo. Dito lang yan sa gilid nila. Or dito sa likod. Dito sa gilid, oo. Para itong ano, para maluwag ba? Yung ano, yung hindi, yung isa dito, yung isa pwede tayong magpatakbo. Tingnan natin, baka pwede doon sa may dulo ba, no? Tingnan natin yung ano. Alam ko medyo mahaba yun eh. Tapos yung itong dito to. Dito yan. Isang ano, isang speaker. Yan. 'Di ba? Para oo, tingnan natin kung hanggang saan tatakbo yung wire nung ano. Kasi si Brother Jim nga, sabi niya, sa mga professional daw talaga na ano, hanggang ngayon kable pa din. Hindi talaga reliable ang Bluetooth. Wala pa silang na-de-develop na talagang clear yung bato sa Bluetooth. Talagang magloloko at magloloko. So, the best pa rin talaga. Bagay sa barko, nakita ko, puro kable pa din talaga eh. Ano na yon, 'di ba? So, talagang kable pa rin ang ginagamit. Wala pa pong mga ano, kung gusto mo talagang smooth, walang hassle, doon tayo sa kable. Pero tayo naman, pwede rin naman na Bluetooth dahil tayo naman ay hindi naman napakanta lang eh, 'di ba? So, <laughs> Okay na din. So ayan, facing na lang dito. Kasi dati sana ganyan. Sabi ko para malaki sana yung dance floor. Eh, pagdating ko nung ano, eto na. Mabilis sila eh. Kasi minamadali din namin talaga. So, pwede na. Ayan, dito. Ganyan na lang mga farmer, diba? Pwede naman po. Oh. Bango ng lechon. May 50 kilos tayo. Meron tayong di-deliver na 25 kilos. Santo Domingo. Ayan. Shoutout pala kay Ate Joanne Retaford ay Tito James Retaford. Ayan. Kaibigan po nila yung may order at nirefer nila dito. Sabi nila kung gusto mo ng masarap na lechon, puntahan mo yung Kafarmer. Marami pong salamat, Ate at Tito James. Kumusta po kayo? At sana nasa mabuti po kayong kalagayan. So, ayun. Busy-busy tayo. Sino kaya ang in charge sa, sino kaya ang sasalo sa mga duties and ano? Yung dalawa pa namang magpartner ang wala na. Na. Kaka-meeting lang ano. Napakaganda. Ayoko lang kumulo ang aking dugo. Ah. Kaka-meeting lang, wala na naman. Oh, anong gagawin mo kung ikaw ang amo?
Wala ako eh.
Ha? <laughs> Nakong. Nako, talaga naman. Ayan na po yung mga bagong bisita natin. Ayan, mga Eagles daw ito. Ayan, oh. Oh, mga riders. Thank you, thank you. Ayan po. Early birds. 9. 8:45 pa lang. Marami daw to. <laughs> Ayan. Galing Marilaque. Joke lang, joke lang. Ayan. Singit natin yung mga bikers. Kayo po yung mga Eagles, no? Ayan, oh, pakita lang natin. Ayan, oh. Thank you, thank you sa pagbisita. Aga nilang dumating. Ayan, oh. Tapos sina ate, ayan. <laughs> Ayan. Sige, sige, ayan. Shout out, shout out. Saan po kayo galing? Iba-ibang lugar? Ah, puro Valenzuela. Ayan.
Shout out! Promotor!
Kay Kafarmers! First time mapunta.
Ayun nga.
Bikers Eagles Club.
Ayan.
Sarap ng pagkain, mga idol.
Bikers Eagles Club. Ayan.
Kafarmer, yung battle ni Aqua mo, mataas na sa akin.
Ah! Oh, galing.
Kaya lang natira sa akin puno, lilima lang.
Oh. Di pwede mong putulin yung malaking na yon, i-replant mo, puno uli yon. Ayan, okay na po. Yung mga ayan, thank you, thank you.
Okay. Punta kayo dito, masarap pagkain dito.
Kafarmer!
<laughs> Eagles, oh.
Huwag ka nga maya.
Ayan, oh, nagbabalik, Kafarmer Lengleng.
Laksa, lakanlal eh.
<laughs>
Sasabi, binababati ko lang yung mga anak ko doon. Ilan ba yung anak natin doon?
Haba ng bakasyon nito, ay na umuwi ng ano, Amerika.
5. April, Alain, Chaka, Lloyd, and the Junior. Then the Junior. Yung mga apo namin. Hindi ko na alam ang pangalan ng mga apo natin eh. Ikaw, alam mo, sabihin mo. Sige na. Oh, happy birthday sa apo namin, si Liana. Birthday niya ba? Ah, ganun ba? Oh, good. Ayos na. Thank you very much.
Ayun.
Galing nito, si Kafarmer.
<laughs> Gusto niyo pong bumati?
Okay.
Ah, vlog. <laughs>
Okay yan eh.
Ayan. From ano din yan? Long Beach, ano po? Ayan, Long Beach. <laughs>
San Francisco, California.
Ayan.
Mamaya tayong dalawa lang. May sasabihin ako.
Oh, sige. <laughs>
<laughs>
Pa-break muna yung ating mga...
Yan doon.
Ayan, naka apat ng ano din yung kubo. Lagi pong first choice nila doon kahit ano. Pagka hindi naman nakabook yan, unahan na lang kayo. Pero ayun, may hinihintay pa po silang malaking grupo din. Ah, serve na. Okay. Eh, alam ko may hinihintay pa tayo eh. Mukhang quiet ang Saturday natin pero marami-rami na rin po ang nabenta dahil ilang kilo na din ang lumalabas. Maaga naman dumating yung iba. Malakas ang hangin ha. Pero okay nang ganitong mahangin lang pero mainit ano. Oh, ayan, babati daw si Farmer Lengling, may nakalimutan yung mga anak niya. Oh, kala nyo nakalimutan na kayo ha.
Hindi pwede makalimutan yung anak namin. Si Junjun, si Ronchi, si Lalaine, at saka si Tantan. I love you guys.
Ayun.
Thank you.
Kayo po okay na. <laughs> Ayan.
Mahihayin itong kasama ko eh.
Oh, ayan, nagdadatingan na po ang ating mga customer. Ayan. May mga bago tayo.
Oo, darating pa yan.
Ayan.
Maaga pa.
Tapos ayan, may parating pa uli. Thank you, thank you.
Kaya alas 3, alas 4, hindi darating pa niya.
Papaubos lang natin. Ayan. Isang mahanging araw. Ah, yan ay mga cotton na t-shirts. Oh. Ayan, sa mga gusto po ng cottons. Tapos ayan, gusto ko pong linawin pala mga farmer, yung mga nakapanood po na sinabi ko na ano, kasi si Bebe na naalarma nung sinabi ko na pwedeng magdala ng alak. Eh, pasensya na po kasi ayaw ni Mrs. Baka daw natatakot siya, baka daw alam niya na. Baka daw lahat magdala na tapos maging ano na to. <laughs> Pasensya na po. So ayan, lilinawin lang natin. Ayan, shoutout lang po muna tayo. Medyo na busy na ako sa loob. Ayan.
Busy.
Ayan, isa po sa mga kumain doon sa kubo sa baba.
Yeah, meron pa lang akong video rito.
Ayan. Oh.
Kasi marami yan ano.
Dami na pong kumain. <laughs>
Eh, wari, sabi ko, ang pulis, nung pulis, yung pulis.
Ah, oo, natatandaan ko.
Oh, yun, pinag-usapan yung mga pulis na or may, ano.
Natatandaan ko. Oo.
Ngayon, shout out. Shout out to my son in Alaska and my sister in Fairbanks. How are you? <laughs> Nandito kami kay Kafarmer ngayon.
Kararating lang po nila ata. Sino po ang pauwi na?
Oo, Thursday, last Thursday.
Sino ang pauwi na?
Sila pauwi na, kaya
Kayo. Ayan.
In-invite namin pagdating namin, 2 days pa lang kami eh.
in-invite namin, pauwi na eh. Kasama namin last 2 years din. Tayo, tara tayo, punta tayo kay Kafarmer.
Mag-i-enjoy pa. <laughs> Ayan.
<laughs>
Thank you po, thank you. Kayo po, wala na?
Oh, sa California, yung mga anak, yung anak ko sa California.
Yung ano ko, si Ayla. Yan, going home, anak. See you
See you soon.
coming Friday.
Very soon, yeah.
Kayo po.
Barkada, yung mga August 17! Punta kayo dito, masarap ang lechon!
<laughs>
Someday, punta tayo dito!
Oo nga, ayan. Thank you, thank you.
To all the Fairbanks and North Pole family and friends.
Yung anak mo, yung anak mo, anak!
My daughter Eliana. Hi!
Ayan, thank you, thank you.
Thank you!
Mabilis yata kumain ah.
Thank you! Masarap eh, hindi na naubos.
<laughs> Thank you, thank you. Kayo po, may mga babatiin? Ay.
Hi!
Mm.
Nandun yung ano, Bumili pa ng t-shirt eh.
Ah, oh sige.
Yung number one fan mo nandun.
Oh. Ayun, oo nga pala. Ayan, ayan.
Bumili ng t-shirt.
<laughs> Kayo po. Oh, hi.
Farmer.
May mga babatiin po kayo.
Okay, sila.
Ayan, thank you po, thank you.
Binabati ko yung mga taga-Canada, Windsor, Ontario. Salamat.
Thank you, thank you. Eto, Canada rin sila.
Canada?
Oo.
Ha?
Ah, magkalayo kayo.
Magkaganon kami.
<laughs> Sa kabilang side.
Windsor. Windsor naman kami.
<laughs>
Oh.
Pwede mag-shoutout ka, Farmer.
Yes.
Shout out kay Ate June and Jeff and to my grandkids, Catherine <laughs> and Lucy, and to my son Patrick and Paul.
Ayan.
Thank you.
<laughs> Thank you po.
Lang kami.
Ayan, sige po.
Hi Arlene, nandito na ako kay Kafarmer.
Ayan, thank you, thank you po.
Lagi niya pinapanood, lalo na si Kabebe.
Pwedeng picture? Pwedeng.
Ayan, oh. Nahuli kayo ah. Saan po kayo galing?
Manila po.
Ah, nakamotor pa. Ayan, oh. Thank you. May mga babatiin ba kayo? Ayan.
Shout out sa nanay ko dyan, ma.
Ah, kadagit?
Ano?
Di kalapatids to. Ah.
Joke lang po yun.
<laughs> Ayan. Sige, bati na po.
Hello po. Shout out po kay Zoe Patrice. <laughs> Shout out po, Fernandez family.
Saan sa Manila pa? Ibig sabihin, nag ano lang kayo, dito na kayo nag-lunch. Ayun. Thank you, thank you. Okay na. Ayan, salamat. Ayan, from ano pa po sila? Manila pa daw. Ayan, oh, nakamotor lang, mga late na pong dumating din. Oh. Tapos, ayan, okay na tayo mga Kafarmer. Meron pa tayong 50 kilos eh. Di ko lang alam, pipick upin pala. Shoutout kay Hito Beer and Rochelle. Nag-pick up po sila ng lechon ngayon. Nag-order po sila. So, ayun, thank you so much. At ayun, napakahangin. At ito ang masamang balita. Nag-text po si Sonia, ang suki ko sa ano, sa tawag dito? Sa Aurora, ang suki natin ng isda at lobster. Wala pong tigil ang ulan dito. Sabi ko, iinit po yan, huwag kayong mag-alala. <laughs> Wala nang urungan naman. So okay na sana, ganito lang ano. May araw ng konti tapos mahangin ano, pero medyo maulan daw doon. Sana naman ay tumigil. Ayan. Oh. Okay na tayo. Thank you sa mga pumunta. Okay naman tayo. May natirang konti. Pero yung lechon halos ubos po. Pigi na lang ang naiwan. So, ayun naman. Maaga tayo nag-umpisa. 9 o'clock pa lang. May mga dumarating na. Di na nga nakapag-almusal na naman ng sabay-sabay. Ang almusal ay pitik-pitik na lang sa loob. So, at least po. Okay na tayo. 2 o'clock. Pahinga na. Papahinga na si Bebe. Ako maaga din pa ako nagising. 4 o'clock. Ayan. Ay, ito ba pick up ba ito, Bebe? Itong 50 kilos.
Pick up 2 p.m.
Alas 2. Okay. May ano pa, may mga balance pa yan. Ah, bayad na. Okay. So wala na tayong problema. Ayan. Go, go, go na. Bebe, maagang ano ah. Maagang nag-resign ito ah. <laughs> Checkin natin tong ating mga mangga. Sana naman marami pong ibunga. Last time ilang piraso lang ang nabuo. Pero ito, sana ay marami-rami. Hindi ko pa naman na fertilizer ano. Bale, wag na. Bawal ng ano ata to. Dapat pala nung ano pa. Gusto niyo pong bumati sa vlog? Gusto niyo bumati sa vlog? Ayan.
Albayanta ka parati, boss.
Ay, thank you. Saan pa po kayo galing?
Hindi kami makupang.
Ah, Kupang lang. Oh, thank you, thank you. Ayan. From Kupang lang pala ito. Ayan. Nag-ano lang, food trip. <laughs> Thank you, thank you. Oh, shout out niyo po yung mga tropa.
Ito mga kaibigan namin.
<laughs> Thank you po, thank you.
Siyempre muna kami.
Ayan, okay na. Ligpitan na. Dalawang absent natin.
Ayun po, sir, oh, pabati yun si ano.
Ayan. Oh, bati kayo. Morning, good morning. <laughs> Good morning, good morning. <laughs> Ayan, may mga babatiin ba kayo from Kupang, Arayat?
Happy birthday, anniversary! Happy anniversary, RR!
Yeah.
Team RR!
<laughs> Thank you. Ayan, yung kubo po natin, gamit na gamit yan. Yan pong kubong yan ay, alam niyo naman, talagang priority natin ay yung mga marami. Pero kagaya po ngayon, isa lang yata yung naka-reserve, ano? O dalawa, tapos umalis din naman po agad. So may naka-occupy pa. Actually, halos ilan ba? 6 groups yata ang na-cater ngayon ng dalawang anong yan, station. So, ang ganda, ganda. At marami pong kumanta din. So, tapos na ba ako? Teka, cellphone ko pala na andon pa. Kay Bebe na siguro yan. Ayan. Uy, magpapakain ng kalapate, mga Kafarmer. So, ayan. Grabe, lakas ng hangin. Amihan, amihan. Ayaw pang matapos ni Amihan. Kasapsapan namin, ah. Excited na pa naman ang lahat. Abangan niyo po ang aming biyahe. Ako po ay hindi magdadrive, kaya okay. Dahil si Nathan ang magdadrive. Kay Cardo. Ako naman ay nasa van. <laughs> Relax, relax. Madaling araw. Ayun pala. Midnight po kami alis dito. Balak namin 11 o'clock or 12 o'clock ng ano na yon, Lunes na, ano. So madaling araw. Midnight pala, midnight, hindi madaling araw. Para maaga po kami makarating. Sana medyo gumanda-ganda ang weather. Medyo masungit daw ang panahon doon. Grabe no, Aurora. Pero ganun talaga. Mukhang nag half day si Junjun ah. <laughs> Ay, nandyan. May kislap-kislap pa. So ayan. Oh. Pakain lang ako ng alaga at makapagpahinga. So ayan, maraming marami pong salamat at magandang buhay. Uy, ganda na oh. May hagdanan na po yan.